Hello mga ka-Barbie! For today's video nga, dahil malinsangan at maraming bulaklak ang gumamela, akin ang ginaya na panood ko sa Facebook na kung saan ginawa itong juice at jam. At eto na nga aking mga nakuhang bulaklak ng gumamela. At pagkakuha ko nga dyan, agad ko naman siya tinanggalan ng mga tangkay. Ayan, unti-unti ko siyang tinatanggalan ng tangkay para maya-maya ay linisan. Oo nga guys, marami talagang bulaklak ang mga gumamela ngayon. Kaya kung gusto mong libreng juice at libreng palaman, ano pang ginagawa mo? Gayahin na mga napapanood sa Facebook. So ayan guys, malapit na ako matapos magtanggal ng tangkay sa mga bulaklak na yan. At eto na nga, pagkatapos ko siya diyang matanggalan ng mga tangkay, akin naman po itong huhugasan. Ayan, pagtapos nga eto na, huhugasan na natin ang bulaklak ng gumamela. Ayan, ilang beses ko nga hinugasan yung bulaklak ng gumamela para sure naman na malinis. Ayan nga guys, dahil maalinsangan ang panahon ngayon at napakamahal ng juice sa tindahan, mag-DIY na rin tayo ng mga bulaklak ng gumamela. Bukod sa masarap na pang juice, ay antioxidant din siya. Antioxidant, ayan. Napakasarap nito. Ganito nga lang yung ginagawa nila sa ibang bansa dahil itong bulaklak na ito ay kapaki-pakinabang. At pagkatapos ng mahugasan, ayan, agad ko nang ilagay sa kaserola para pakuluan. So, ayan, habang nilalagay ko siya dyan, nagkuha na rin ako ng tubig at lalagyan ko na yan. Isang tabong tubig nga nilagay ko dyan dahil hahatiin ko yan. Yung isa ay pang juice at ang iba naman ay pang palaman. At eto nga, habang pinapakulo ko nga siya, akin munang gagayatin ang iba pang pampalasa. Ayan, dahil kumukulo na yan at malapit na siyang maluto, akin naman ginayat ang kalamansi. At ang kalamansi nga ito guys ay pampasarap sa ating gagawing juice at palaman. Nakadepende lang yan guys sa paglagay nyo ng kalamansi, kung gusto nyo mang lagyan o hindi, para naman masarap ang juice. Dahil gusto ko nga may kalamansi, pwede rin dyan lemon ang ilagay. At eto nga, kumulo na, nasala na natin. Agad na natin ilalagay ang iba sa pitchel at ang iba naman ay gagawin na natin jam. Isinala ko na rin dyan ang pampalaman guys. So ayan, nilalagay ko na yan siya dyan sa kaserola. At pagkatapos nga dyan, akin naman nilagyan yan ng asukal. Ayan, lalagyan lang natin ng asukal tong jam na to para maging masarap. At pagkatapos natin lagyan ng asukal, ilalagay na rin natin ang kalamansi juice para mabango at masarap na masarap ang ating palaman ngayon. Eto nga, ilalagay na natin ang kalamansi juice para maging mabango siya.
At pagkatapos nga dyan, eto naman na yung sa ating juice. Nilagyan ko na yun ng yelo at kalamansi at tinunaw na asukal para maging masarap ang ating juice for today's video. At pagkatapos nga dyan, akin na siyang titikman. Tikman natin kung anong lasa ng ginawa natin na juice at jam. Eto na nga guys. Dahil nga nainitan na sa pagluluto ang inyong Black Barbie, akin agad tinikman ang juice na gumamela. So ito nga guys, titikman na natin kung gaano kasarap. Napakasarap! At pagkatapos nga dyan, dahil kumukulo na ang ating palaman, ayan, atin na itong hahanguin at ilalagay sa isang lagayan, ayan. Napakasarap na palaman for today's video. At dahil dyan, titikman na din natin ang Gumamela Jam. At bumili nga ako dito ng tinapay. At eto na, tatry natin kung gaano kasarap. So, ayan, first time ko rin gawin to guys. Kaya ano pang hinihintay nyo, gawin nyo na. Napakasarap na Gumamela Juice at Gumamela Jam. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching, mga ka-Barbie. Paalam!